Magandang araw mga pre. Welcome sa ating komiks recap mga bro. I-recap natin ng Absolute Carnage number 1. Tara, let's bagets, simulan na natin. Nagsimula ang storya na nagwo-warning si Eddie Brock na buhay si Cletus Kasady dahil sa ancient symbiote na Elder God na si Knull, creator ng mga symbiote. Ang tawag ni Brock dito ay mga kulto upang magpalaganap ng lagim sa mundo. Nanawagan siya sa mga X-Men, Avengers, Fantastic Four at Spider-Man. Nagbiglang nagkaroon siya ng split personality at sinabi niya para makapagtago sila. Pinapanood pala siya ng mga gwardiya sa CCTV. Tingin nila ay nahihibang na si Eddie Brock. Ang dating Venom ngayon ay hibang na at mabubulok siya sa Rikers Penitentiary. Habang kumakain si Brock, may lumapit sa kanya at pinagyayabang ang symbiote sa katawan niya. Natawa lang si Brock. Tawa siya ng tawa hanggang tawa na parang nagiging baliw. Binuhat niya ang bully at dinakma niya ang symbiote. Kumapit ang symbiote sa katawan niya. Tumingin siya sa camera, sabi niya, "Ngayon ay sisikat ka." At nag-transform siya. Sabi niya, "How about a little carnage?" Pinatay niya ang preso at ang mga tao sa penitentiary at winasak niya ang preso. Nakita niya yung helicopter, pinatay niya yung piloto at pinagmasdan niya ang syudad sa gitna ng ulan. Maya-maya, nag-isip siya ng gagawin nang biglang nakita niya si Spider-Man at bigla siyang ngumiti. Diyan nagtatapos ang ating Absolute Carnage number 1. Alam ko nabitin ka, meron pa tayong kasunod. See you on my next video. Paalam, salamat kapatid.